Sa pagdinig ng House Infrastructure Committee ngayong Martes ika-9 ng Setyembre, ibinunyag ni dating Bulacan 1st District Assistant Engineer Bryce Hernandez na sangkot umano sina Senator Jinggoy Estrada at Senator Joel Villanueva sa maanomalyang flood control projects. Aniya, "Kung tatanungin niyo po ako kung sino o kanino kami naging bagman, sasagutin ko na po ngayon. Sabi ni Senator Marcoleta kahapon ligtas ka na, hindi po ito totoo. Si Senator Jinggoy Estrada, at Senator Joel Villanueva, Usec Robert Bernardo at District Engineer Alcantara. Sinabi rin ni Hernandez na naglabas umano ng 355 milyon si Estrada para sa flood mitigation programs. Noong 2023, sinabi naman ni Hernandez na naglaan si Villanueva ng 600 milyon para sa mga proyekto, at ang SOP nito ay 30%. Sa ginanap na press conference ngayong Martes ika-9 ng Setyembre, mariing itinanggi ni Senator Jinggoy Estrada ang mga alegasyon ni dating Department of Public Works and Highways Bulacan 1st District Assistant Engineer Bryce Hernandez na kabilang siya sa mga opisyal ng gobyerno na kumolekta di umano ng 30% komisyon sa mga flood control projects sa Bulacan. Aniya, "I categorically and vehemently deny the claims made by Bryce Hernandez. I challenge him, if Mr. Hernandez truly stands by his allegation, I challenge him right now to take a lie detector test with me." Dagdag pa niya, "Let us settle this once and for all, and show the public who is telling the truth." Bukod dito, mariin ding itinanggi ni Estrada na kilala niya si dating DPWH Bulacan 1st District Engineer Henry Alcantara matapos ipakita ni Hernandez ang litrato nila sa birthday celebration ng senador sa Solaire. Ayon kay Estrada, "Sa dami naman ng nagpapapicture sakin, di ko naman pwedeng tanggihan. Malay ko naman kung drug lord yan or gambling lord eh hindi ko naman alam kung sinong nagpapapicture sakin. Remember, we are all public figures here." Maghahain ng kaso si dating Senate President Pro Tempore Jinggoy Estrada laban kay dating Bulacan 1st District Assistant Engineer Bryce Hernandez. Ito ay matapos ibunyag ni Hernandez sa pagdinig ng House Infrastructure Committee na sangkot umano ang senador sa maanomalyang flood control project sa Bulacan. Matatandaan na dati nang nahatulang guilty ng Sandiganbayan si Estrada sa mga kasong may kaugnayan sa anomalya sa Priority Development Assistance Fund o PDAF, na mas kilala bilang Pork Barrel Fund, noong panahon ni Pangulong Benigno Simeon Noynoy Aquino III.